Lotus mga idol, ang preno nila. Ayan o, tagas. Tagas ang wheel cylinder. Hyundai Starex. Mga idol, oh. Kanyo mga idol. Talagang delikado na patakbuhin to. Na Lotus na ang preno. Lakas ng tagas, oh. Yan, ito ang papalitan dyan. Wheel cylinder. Yan mga idol, natanggal na natin. Kaya nga lang may bago na naman problema eh. Kaya tinanggal ko na ito sa steel tube hanggang doon. Kasi ang nangyayari, pag niluluwagan natin tong nut na ito, nasama na tong mismong tubo. Eh kung dediretsuhin pa rin natin, pwedeng pati ito mapalitan. Kasi itong nut na ito, humakab na siya dito sa tubong to. Kaya habang iniikot natin to, nasama na ito. Mababaluktot siya. Kaya bali, yung mismong wheel cylinder na lang ang niluluwagan ko. Yan mga idol, oh. Nakakalas na natin. Hihintay na lang natin dumating si idol para mabilan niya ng pyesa. Yan, ating lilinisin mga idol.